Mga gamit dito. Mga bag.
Ano legit?
Ah, hello po. Pwede po may interview kahit saglit lang po. Ano po bang meron dito? Hindi po, ano po may meron dito?
Ah,
Parang piyesta. Piyesta.
parang ano, mini anime convention.
Hindi ako na.
Actually, tawag doon ay SuperCon. So, it's more like na puro anime anime stuff like figures, t-shirts.
Ano po to? This day lang po talaga to? Or may ano pa?
If I remember correctly, hanggang February 7?
Ngayon lang po kasi kami nakapunta dito. Galing pa po kami ano kasi, Pasay pa po kasi kami.
Ah,
So first time namin. Ano po bang, ano, SM pala, Pala.
Palapala.
Sige po, salamat po ah. Salamat po. No, ito guys, sobrang legit. Ang daming ano, ang daming mga gamit dito na makikita natin sa buong buhay natin. Andito ang mga Pokemon, si Thanos, si Zoro, si Barbie, Barbie Fortaleza, Barbie Ngut. Ah, hello po. Ano po ba itong ano, small interview lang po. Ano po bang nangyayari dito sa ano lang po?
Ay,
Sige po, ano lang po, per project lang po. Ano po meron?
ano, anime po ata tsaka
Ano po, hanggang kailan po ito? Ay, ito, mukhang si ma'am mas may alam eh. Ma'am, hello po.
February.
Pwede po magtanong, ano po bang ganap dito ngayon?
Ay, kahapon po yung may ganap. Pero ngayon, isang ano yan eh, 9 days po yung anime yan.
Ah, hanggang so ilang days na lang po bago mawala tong, butbo ba to?
Oo, 7 days.
Ang dami po kasi mga ganda eh. And,
Saturday pa to nag-start eh, sayang.
sige po, salamat po. Ganda, napakaganda. Solid yung mga keychain nila. Ito, ang daming ano. Parang mga galing pa siya sa mga ano, Korea. Korea po ba yan or Japan? Solid, solid guys, solid, solid. Ito lang masabi. Hello quiz, magandang ano, magandang hapon. Ano pong nangyayari dito? Small ano lang po. Kung ano pong nangyayari.
Ah, ano to kuya, anime event, marami nagbebenta ng mga
Ano to, pwede magbenta dito ng mga ano, yung like stones, mga ano, pyramiding, yung mga nakikita nating gems sa ano, sa mga Roblox, ganun. Mga iron, meron din silang tinitinda ba dito? Hindi niyo po sila ano.
Hindi ko po sure kuya eh.
kasi anime convention.
Pero solid din eh, oh. May ano pa oh, tol. Pakita mo sila, tol. Pakita mo sila, pakita mo.
Lakihan.
Yeah, tol, salamat tol ha. Salamat sa inyo.
Thank you po. Thank you po kuya.
Salamat. Guys, napaka-solid ng mundong to. Napakadami, napakadaming tao dito. Matutunghayan natin kung ano yung mga ginagawa nila. Ano ata to? Rat race? San? San? Guys, pwede magpa-picture lang dito sa taas? Pwede po pa-pictures kami?
Pre, to Janela style ah. Pre, buelo ah. Dandahan ah. 1, 2, 3, go. Minsan ay ikinamada, binibini may salamander. Okay, salamat sa inyo mga kuys.
Thank you.
Di na tayo nakapag-interview. Nailaw pa, nailaw. Nakabidyo yan? Ba't naka-play? Ba't naka-play? Ba't mo ako binibidyoan? Kaya, ba't ka namimidyo? Oy! Oy, ba't ka namimidyo? Kuya, may, sa manager nyo dito, kuya, may namimidyo, kuya, oh. Kuya, may namimidyo, kuya. May namimidyo, may namimidyo. Uy, layuan mo ako. Hello po sa inyo, mga ate. Pwede po ba kayong maabala kahit 2 minutes or para lang sa school namin? Okay lang po ba sa inyo? Kung di po kayo maabala. Okay lang. Go, salamat po. Sayang. Pre, may guard. Watch out, guard. Magkano kaya ito? Para makapag-picture tayo. May gwardiya, di ko umiyan, no? Kano kaya ito? Nagkakalaga siya ng 200. Reprint 100. Bale, picture natin.
Diyan po is 200 copies.
Yung apat na piraso po.
Ah, yes po.
Pwede po ba isang piraso lang tapos dalawang ganun lang? Parang pasadya.
Hindi po, kasi sir, by twos na po yung print niya.
Ilalagay lang po namin sa cellphone namin.
Hindi po pwede, kasi by twos yung print niya.
Hindi po kaya.
And machine po kasi yun.
Kulang po kasi dala.
Bali, wala kami control sa machine.
Kulang din po kasi dala namin, ma'am. Dami na po namin. Kung gusto niyo, ma'am, swap po. Ano po, ma'am? Ito po, bago siya po bumili.
Hindi po.
Kahit libre na lang po namin. Previous kasi po namin to eh, per project po eh.
Hindi po, sir, pwede.
Ganun po ba? Sige po, salamat po. Sayang. Hindi ka kaya. Huwag mo na isira pa yung pag... Let's go, let's go, let's go, let's go. Tara, hanap pa tayo ng ano, ng mabibiktima. Hello, ma'am. Pwede po ba maabala kayo kahit saglit lang about sa school lang namin? Kahit 2 minutes lang po. Kahit 2 minutes lang po. So, sige po, yan nyo na po. Sa sunod na lang po. Salamat sa inyo ah. 2. Boys, pwede magtanong? Sa magkano po yung ganyan? Parang sa spaceship niya. 150. Ilang minutes po yun? Kailangan po marami kaming ano dyan. Pwede lang 150, isa per head. Kahit saglit lang po, di pwedeng ano, kahit 50, for experience lang namin sa ano. Hindi po ah.
Sayang. Kahit saglit lang, about sa school lang namin, okay lang po ba naka-documentary? Kasi last batch na po namin kasi to. And gusto namin makauwi na para matapos agad. Bale, namimigay po kami ng mga promo. And sana matanggap. Per picture lang po sana. Kasi project namin sa business management and pyramiding scam of 72 units. Bale, pinamimigay po namin to. Palipahawak na lang ako, sir. Sino po ba pwedeng makausap sa inyo? Iyan na lang po ng name. Tapos, hawak niyo po. Kasi bale tatlong batch na kami niyan. Nakaubos na kami ng tatlong ano, paper bag, which is, kayo na po yung pinaka-last. And, yon. Clip lang naman po namin. Hindi po namin siya pinopost.
Tara na!
For teacher lang po sana. And si Kaya ang bango nyo, anong pabango nyo? Episionado.com. Okay, 3, 2, 1 of the say cheese. Okay, sa inyo po, sir. Apelido po. Ma'am, excuse me po. Kahit picture lang po. Ano lang po namin, cut. Di po namin kasi propose yan. Kapapakita lang namin kay Ma'am Elise. Elise. Okay, let's go.
Yummy! Yes!
Asan po kayo nag-aaral? NU? Ano bang lugar to? Ano po bang lugar to? Dasma. Galing pa kasi kami ng ano eh, Pasay eh. And first time lang namin makapunta dito. Ganda na pangalan, guys. 5:59, mag-alas 6. Makauwi na rin tayo. Last batch na rin, no? Okay, guys. Say cheese for the PowerPoint 72inches.com. Kasi gusto ko po kasi yung maingay eh.
Para sa mugshot na.
Mugshot.
Bale yung isa po, api-previous na lang po namin.
Pili ka daw.
Yung isa po, bale po yan, ayan po yung previous, which is ito po yung babayaran nyo, kung okay lang po sa inyo. Para pamasahe lang din po namin, kung okay lang po sa inyo.
Wala na kuya extra budget eh.
Ito po, per ano, kahit 750 na lang po, okay lang po sa amin. Kasi po sa iba po ito, ano eh, 1,200 eh.
Hala, scammer ata ka.
Hindi po ako scammer.
Joke lang.
Per video lang po sa school namin yan. And parang pag natapos namin yan, ipapasa po kami sa school.
Grabe.
Kung okay lang, third year college na kayo po ba, ano pong University Institute of Varsity of One. Kung okay lang po sa inyo. Sa Pasay pa po kasi kami nag-aaral eh. And may ID po ako dito kung gusto niyo po makita and picturean, okay lang po sa amin.
Free wallet.
Ayan po, kahit 750 na lang po.
750 daw oh.
Mura na po yan kasi sa iba po, 1,000 ano yan eh. 1,200 po benta namin dyan eh.
<laughs> Ito?
Ito po yung babayaran nyo. Ayan po yung freebies. Kahit pamasahe na lang po namin. Kasi po, naka-live po kasi kami eh. Kailangan namin maano eh.
Hala, we're broke din po kasi.
Ganun po ba? Hindi po, magagalit kasi ano namin, manager namin doon sa Area 51 dot ano eh.
Hindi po talaga kayo. Kahit ano na lang po, kahit 600. Kahit 600 na lang po. Hindi po talaga kaya. Sige po, salamat po ah.
Uy, pinaiwanan niyo ako.
Sige po ah, pasensya na po. Hindi, sayang guys, hindi natin natapos yung mission natin.
Okay, kuya, totoo ba to?
Opo.
Baka it's a prank kayo ah.
Hindi po.
Baka mali ata.
Hindi po, pasensya na po ah. Salamat po. Tara guys, uwi na tayo. Sayang, di natin nabenta to. Wala tayong pang Foodtrip. Tayo na lang kakain nito.
So ayun guys, we are here naman sa Dasma. Then okay, maganda yung ano kinalabasan ng content na gawa namin. Actually, ito yung first time namin na gawin to. So nag-take kami ng risk. So sa mga na-content namin dyan, see you. Makikita nyo na lang. And thank you kasi nakaka-spread din ng good vibes. Tsaka yun nga, sa busy mundo na to, akalain mo, merong mga tao na handang magpasaya sa inyo.
Haba naman yan, bay.
So abangan nyo kami guys.
Okay na, dyan ka lang ha. Tingnan ko niyan. Time check. 6:10. Tapos na ang aming mission sa SM Palapala.
Yeah, yeah!
Panoorin nyo to. Let's go. Sa susunod tatlo na kami dito.
Abangan nyo guys.
Hindi namin nabenta yung produkto namin. Kami na nakakain. Swap, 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 swap. Ang gastos pala pagiging ano? Naka-play ba to?
Puro puhunan, walang tubo.
<laughs>
<laughs> Moment of silence.
It's time to shine.
Sa SM.
Pero mas pogi ang kasama mo.
Grabe ka naman sa akin.